Magtago ako dito sa pader na to.
Ginagawa mo?
Tingnan natin.
足元を見てごらん。
Konnichiwa. Minasan. Yokoso, pasyalan sa Japan. Ang video ito ay susunduin ko na naman ang aking haponesa sa kanyang tutorial school. Pag ang out kasi niya ay 9:20, susunduin ko siya. Pero pag maaga naman yung out ng tutorial niya, for example 7, ayan, hindi ko na siya susunduin. Pero ngayon kasi 9 p.m. ang out niya. Kaya ito, papunta na ako sa kanyang tutorial school. Kaya ayan, susunduin natin si haponesa ko. <laughs> Siya na naman ang susunduin ko. <laughs> Ayan. Hi. Ayan. Nandito na ako sa kanyang tutorial school in 5 minutes. Bababa na yan siya dyan, dyan, dyan siya baba. Sa hagdan na yan. <laughs> Si Haponesa. Kaya antayin natin dito. Kaso lang, <laughs> maiksi nga lang ang kuha kong video sa kanya kasi magagalit eh. <laughs> Yung mami niya lagi napapagalitan. <laughs> Tigas kasi ang ulo. Kaya ayan guys ha, antayin natin si Haponesa. Wow, ito. Ayan. Ang dilim. Palabas na yun.
<laughs> Ginagawa mo?
Magtago ako dito sa pader na to. Kasi pag ayan, ganyan, hindi ako makikita ni Haponesa pag bumaba na siya sa hagdanan. Kaya pag nagtago ako dito, hindi niya ako agad mapansin. Hindi ako mapagalitan. <laughs> Kaya tingnan natin. あなたの食べ物。
Oh.
ね。寒いよ。 Ayan, nasundo ko na si Haponesa. Magbili na lang, ano, she will buy a food. Dinner. 何食べる？何でもいい？ Ayan. 大丈夫？ママ見てこか。いいの？ Ayan guys, ayusin natin yung ano ni Haponesa. Ayan.
Ayan, ito po yung napili ni Haponesa. これ何ですか? Bacon, cheese to bacon no carbonara. Spaghetti. Oy, そっちはじゃないよ。はい。あとは Yan yung napili niya, guys. At saka ano na naman kaya ang inumin? 飲み物は? Ha? いらない? Monster? あそこにあるよ。あっち。Bayad na kami, ha? Bayad. Uwi na kami. Thank you for watching. <laughs>